Hello guys, good morning. So for today's video, andito pa rin natin, kasama pa rin natin si Bahay Moto. So for today's video guys is gagawa kami ng, anong tawag doon?
Taga, pamingwit.
Pamingwit. Kasi kahapon namingwit kami and so far, nakakuha naman kami. So gusto naming sundan kaagad tomorrow. So ang gagawin namin ngayon is mag-prepare kami para sa aming mga equipment na gagamitin bukas. So syempre, bibili muna kami ng mga taga or pamingwit. So samahan nyo kami guys, tara! First stop natin today guys is punta tayo sa Prince Warehouse Club, Pinamungahan. Bibili muna tayo ng goggles para sa ano namin bukas. Gagawin namin pangisda. Oh. Ikaw kaliko. Ikaw ka dia. Kanan gamay. So Tracy na besh. Dia ka may dairy dia, dairy. Dairy, dairy.
Ate dapat?
Dairy, dairy. Here, dairy.
Sunod daw. Ah, oo.
Wala pa man siguro to ako pero I'll try na ko check. Withdraw siya sa iyang millions. Tanaw na to be.
Dire na sila.
Oh.
Ano siguro nasa sulod dagan? Naman siguro sa sulod dagan, besh? Ito ba?
Okay, ayan.
What? Taga. Photo. Photo, te. Photo.
Lagi, wala.
Dili, dili. Nasa sila bingka diri.
Anak ka
Ha? Bingka lang. Tag 20. Duha.
Ito, lahi ng tindira.
Ato lang 50 lang, te.
Balik 50 da, ana.
Thank you. So ayan guys, pauwi na tayo ngayon guys. Nabili na natin kung ano yung gustong bili natin. Ito na. See you later sa bahay. So what's up guys, nandito na tayo ngayon sa bahay and eto na, nabili na natin yung mga kailangan bilhin natin. Pakita ko sa inyo guys kung ano yung mga nabili namin para alam nyo naman. So mayroon tayo dito ng ano, anong pangalan nito? Nylon? Patay mo na. Nylon ba to? Nylon. And then ano to? Ano ito? Earrings? <laughs>
Taga.
Ito.
Tornilyo.
Tornilyo. Nylon. At saka taga. Assemble na namin to para ready na kami for tomorrow. Ilan ba yung magagawa natin dito?
Dalawa.
Dalawang ano, dalawang panaga yung magagawa natin. Try namin yung best namin guys na ma-assemble to kasi first time namin mag-assemble.
First time. First time.
Nagsimula na kaming gawa ng ano tawag diyan nga? <laughs> Anong tawag nga diyan?
Pangulit.
Panaga. Ayan, and we finished two. Ayan, ganyan lang siya guys. Ganyan lang siya oh. Simple. Sana marami kaming mahuli nito bukas guys kasi kahapon sa ano namin, sa part 1 namin, <laughs> sa first day namin kahapon, medyo na ano kami, nabitin kami kasi naubusan kami ng ano ng pain, tapos isa lang yung ano namin, isa lang yung dala namin na ganito, panaga.
Naputol. Pain. Dala namin.
So meaning si Mark lang yung nakakaano, si Mark lang yung nakaka-experience kasi ako kahapon medyo nagano lang ako, chill-chill lang ako, tumitingin-tingin lang ako sa kanila. So si Mark lang yung gumagawa kahapon ng ano ng panaga. Hindi, si Mark lang yung ano, si Mark lang yung nangisda kahapon.
Isda.
So ako, pa-video-video lang. Pero so far, mayroon naman kami nakukuha and mayroon naman kami nakuha and ngayon naulam namin kanina.
Yes, sarap.
Kanina pa namin naulam and ang sarap. So para saan yan ano? Besh.
Pamato.
Pamato.
Para magbigay ng weight sa taga.
Besh.
Oh, mahirap.
<laughs> Ang laki, besh.
Butanding.
<laughs> Ang laking butanding, besh. <laughs> So, anong mayroon natin ngayon, besh?
Ito yung panglundag.
Panglundag.
Oo.
So, yan yung nagbibigay bigat para sa pumunta sa lalim yung ano. So, yung tawag doon?
Taga.
Yung taga. Yun na nga guys, tapos na tayo. Umabot na ng gabi. Anong oras na ngayon? Almost 7? 7?
Yes.
7 p.m. plus na po. Umabot na. Ganyan katagal namin siya ginawa. And yet, isa lang yung nagawa namin. This is our finished product. Ayan. So, ilalagay namin dito yung mga pain. Aray, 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 aray. Ang sakit nun ah. Ayan, pain. Nauna tuloy ako. Ito, dito. At saka tatlo yung ginawa namin guys para medyo maraming mga pain na malagay. So, that's it for today guys. Thank you so much. Abangan nyo yung next video namin. Second part ng fishing namin with Bahay Moto. Abangan nyo guys tomorrow again. Magfi-fishing ulit kami ni Bahay Moto. And hopefully guys, mayroon na kami makukuhang maraming isda. Hindi katulad kahapon, medyo konti lang. So, ayan. Abangan nyo guys. Maraming salamat. Bye-bye guys.